Okay guys, good morning, good morning po sa inyo lahat. Magbibiyahe po tayo guys. At syempre, bago ang lahat guys, natural. Intro muna tayo. Samahan nyo ako. Dahil pupunta ako dun sa pinagawan ko ng lagyanan ng J B box. Ipapaulit ko kasi hindi siya pantay. Masyado siyang nakaganyan. Ipa Ayan guys, so tingnan nyo kung nakikita nyo yung kung saan pinapatong dito yung J B box. Masyado siyang nakaano, hindi siya pantay. Oh. Masyado siyang nakatuwad. Kailangan ipapantay natin. Kaya da, babalik natin dun sa nagawa. Biyahe na tayo. Paano ko sana eh? Hindi pa pantay ba? Tayo, nagbabalik ulit. Medyo nagka-problema tayo kaya ipapaayos natin yung ano, lagyanan ng J B box natin. So, ayun guys, pantay na oh. Ayos na. Okay na siya, hindi na siya nakaano. Masyadong nakababa ngayon, pantay na pantay na. Tapos na. Mabilis lang. Mabilis lang gawa ni Pogi.
Ayun guys, dito na tayo. Kadarating ko lang. Ngayon ikakabit na natin yung G B box natin. Diba?
A few minutes later.
Okay guys, ito na. Ito na yung G B box natin. Kakabit na natin kung okay na talaga. Kung ayos na ayos na. Ayun na guys. Okay na. Nakabit na natin.